Sa sponsor na manok, nakakain na naman. Kagabi, nakakain na rin ako. Sponsor, sa McDo naman. <laughs> Bigyan din ako. Oh, ito eh. Sir, salamat sa iyo sa pagka, ano, sa mga manok-manok na yan. Ito ang napakabait kong schoolmate ngayon, teacher na yata. Ako, paano ba to? Ayun na. Ayan.
May gusto mo soft drink?
Paano pa?
Dalawa.
O, thank you, thank you.
Anong gusto mo?
Mountain Dew.
Mountain Dew na lang.
Malay mo, sumikat na ako, di kita makalimutan.
Ako ba?
Magpo 1K na agad.
Ikaw naman ay mabuting tao.
Nalibre na naman si Sir. Kagabi, nilibre na ako.
Thank you.
Thank you.
Ate, may tissue kayo? Sige nga.
Crispy King.
Thank you.
Dito kayo kumain at mura lang sa Crispy King. Ligaya ang aabutin nyo.
Tissue.
Ligaya ang maabot nyo.
Saan galing, sir?
Doon sa school.
Nandiyan kami kahapon.
Saan?
Sa school. Nanghiram kami ng classroom.
Bakit?
Nagde-demo kami. Sa TM1 yun, sa TESDA.
Ah.
Kumuha akong TM1 eh.
Ay, ang paol. Saan ka ba na kumuha ng TM mo? Gusto ko nga TM, mag-TM.
Sa... Hindi kaya sabi kay sir na rito. Ay, mga teacher ang kasama ko, sagot niya.
Mm-hmm.
Libre. Kaso yung akin may bayad.
Kahit ako may bayad, okay lang. Saan ba yun?
18,000 yun, aba.
Saan nga?
Ha? Sa Lipa.
Layo pala.
Pero online. So, kumusta na si ate mo, si ma'am?
Nandun sa ano.
Umuwi na?
Hmm.
First year.
Alam mo, mas masarap ang manok dito kaysa sa McDo.
Kaya dito ko kumain.
Malambot pa.
Kasi rin nagugupit na.
Gugupitan daw niya ako eh, sabi.
Sarap.
Hindi, pwede pa makadagdag pa isang kanin?
Oo, kumakain.
Isang kanin. <laughs>
Kain pa nga.
Huwag mo na ilagay sa ano? Sa papel. Oo. Wala. Sayang eh, may papel. Ayun, ayaw mo pang bahaw. Okay lang. Oo. Maliliit na. Para wala kayo dito, mamaya kasi ang papel. Sayang kasi ang papel. Kain tayo mga followers. Libre lang to, nito. Ayan.
Kain. Parang no. Ako galing DIY, may binili ako.
Na. Ano yung binili mo doon?
Toolbox, tsaka mga ano, tool.
Ibig sabihin ko TM1, anong lalagay mo doon? Ano, ito ba sa'yo?
Hindi ako lang.
Ano ilalagay mo doon na ano? Na TM mo?
Kung ano yung NC ko.
Marami kang MC, di ba?
Dalawa. Dalawa, BPP at saka ano, event.
Ano yun?
Event management.
Meron yan libreng pag-aaral ng ganyan dyan, ah. May bayad ba?
May bayad kami.
Mag-housekeeping tayo. May oo, sa Burgos.
May libre? Saan?
May allowance pang 10K.
Sabi mo ko, kailan?
Tatapusin ko muna itong baking ko. May allowance din ako dyan, 4-5.
Saan nga?
Sa Burgos nga.
Tapos na ako sa baking. Hindi tayo friend, ano?
Friend tayo ha, nag-chat ka sa akin dati.
Hindi mo yata ako in-accept.
Iba na naman akin ano.
Ang Facebook ko nga.
Dito muna ako ano, wala na yung ko, dito na ako nila. Baka magme-message sa akin.
Saan?
Diyan, sa Boy Balat, oo yan.
Dito?
Diyan ako ni-message ni Glazer eh.
Hindi ko may add ka rin, i-follow ko na.
Diyan mo ako chat-chat.
Mm.
Basta mga tesla-tesla, kukontakin kita. Welding, gusto mo mag-welding.
Kahit anong course ko po. SMAW, baka may SMAW.
Meron sa Lucena nga may allowance yun.
Gusto ko yun. Kasi ako yung
Pagtapos ko sa baking, kaya mag-ismaw.
nag-aano kasi ako sa industry. Mas gusto ko ng industry mas in demand.
Oo nga, ito ko. Kaya magturo tayo sa mga ganyan.
Oo. Saan pa? Oh.
Malakas ako kumain, sir.
Hmm?
Malakas ako kumain.
Ba, okay lang.
Dapat daw manok.
Gusto mo pa?
Oo.
Oh.
Madam, kapang manok. Oo. Sabi sa'yo, malakas ako kumain pag ako nakain mo eh. Masarap ang manok dito kasi sa doon.
Mm.
Malambot pa. Na ako mataba. Ilagay mo pa dito. Kanin ka pa.
Hmm.
Ha?
Taba ko nga ngayon. Kain pa.
Kanin pa, madam, madam. Ito tunay na mukbangan. Kain na. Hindi yan. Mas juicy dito ang ano, manok.
Mm.
Sasamahan pa kita doon sa ano. Dami na nga nakakakilala sa akin dito, Boy Balat. Minsan napunta doon, picture-picture. Nahiya tuloy ako eh.
Okay lang. Parang sumikat ka lalo. Sarap manok dito.
May baking ka na.
Mm.
Ay, pag ako nag-welding, sumabay ka sa akin ha.
Mag?
Doon sa Lucena.
Mm.
May allowance yun. Tapos may welding machine ka makukuha.
Ito yun.
Huwag kang pupunta sa walang mga allowance, mga ganun.
Pero yung TM ko,
Di, libre lang dyan sa Burgos. Walang binabayad.
mahina ang ano dyan, assessor. 18,000 bayad namin.
Mahal?
Parang sagot sila dito. Ah, di may pasok kayo? Ay, parang na.
Kung alam ko lang, sumabay ako sa'yo.
Pero, mag-ano ako, nag-DDP ako saan?
Kain!
Sa Burgos.
No?
Ito, pupunta ako sa hindi ba ako mahilo? Eh, sabi na ng
Baka pag may tawag naman kita, hindi ka man sumama sa akin.
Ba? Tama ako.
Ganda.
Kasi,
Tatapusin ko lang itong baking ko.
yun nga yung purpose ng NC ko para may apply ko yung mga ano ko, ay yung TM1 ko.
Mag-welding na. Oo.
Para may apply ko yung iba-ibang NC ko, di ba ga? Para pwede ako mag-assessor.
Malaki sahod na sensor.
Mm-mm.
1,200 isang araw.
Mamaya pa yun.
Kasi, busog na.
Kaya SM sana ako.
Bakit?
Doon sana ako bibili ng mga bibili. Naulan, nakakaamay.
Ano mo gagamitin yun?
Sa trabaho ko, nag-cater ako ah.
Oo.
Na ilang wala na, walang screwdriver na wala ang fly. Pati toolbox, bumili na ako.
Sa Shopee hindi ka bumili, isang anuan lang.
Kaya ako.
Kaya lang mahina sa Shopee.
Hmm?
Mahina.
Pag nakita mo yung binibili mo.
Ganda!